Alright, so yung mga karonda, meron tong area na kung saan mapapansin nyo, medyo may kasikipan. Ito kasing area na to, magiging service area na lang to eh. Totally na wala naman na kaming gagawin sa area na to, kundi para lang sa mga gumagawa. Katulad niya, kunyari, meron magkakabit ng aircon, may maglilinis, o merong gagawa dito. Meron silang access, kumbaga hindi mahirapan yung mga tao. Tapos mga karonda, naisip ko, ito kasi sa taas na to, ayan, kung makikita nyo, hindi pa tapos to eh. So lalagyan natin siya dyan na parang terrace. So mangyari, magkakaroon dito ng hagdan. Ang problema ko, syempre pag nilagay natin si hagdan dito, ay mafi-fix na. Kumbaga, yung area sisikip na at nakafix na yung hagdan. So, galing dyan sa taas, magkakaroon siya ng buhos dyan para magkaroon ng terrace yan, magiging terrace yan, yung pinakabutas na yan. Then, ang naisip ko, kung maghahagdan tayo dito pababa, unang-una, haharang talaga dito sa bintana. Kaya kasi itong butas na to, bintana siya. Ayan, bintana. So, haharang siya dyan. Kaya naisip kong kontakin tong tao na to. So, itong tao na to, mamaya makikita ninyo kung anong kinalabasan nung sinasabi natin na mapapakinabangan daw tong area kahit meron tong nakaharang na hagdan. So, hindi ko alam kung paano niya gagawin. Ano pangalan mo, sir?
Uriel Ibanez po.
Ha?
Uriel Ibanez.
L'Oriel Ibanez.
Uriel po.
Ayan, si Sir L'Oriel Ibanez, ipapakita niya kung ano ang advisable niya o ano yung ma-advise niya rito para itong area daw na to ay magagamit pa. Magagamit pa, sigurado?
Opo, sir, magagamit po.
Siguradong hindi mahirapan yung mga gagawa natin construction, gano'n, mga tropa natin, mga nag-labor.
Hindi po, sir.
Ayoko kasi nahirapan sila kumilos dyan. At gusto ko madali yung kanilang access dito sa lugar. Yan mga karonda, dumating na yung hagdan na sinasabi ko sa inyo na foldable. So tingnan muna natin at in-install na nila. Tara! So, eto yon yung sinasabi ko sa inyo yung hagdan. Ito yung gumagawa niya, no? Yan, yung nasa taas. So from Cavite sila. So mamaya malalaman natin kung paano yung paggamit dito. Kasi imagine natin na naka-fix to. Ayun na, sayang yung space dun sa dulo. Kaya inisip ko talaga ma-fold. Kung pwede rin yung pataas, pero mas prefer ko kasi yung igigilid. So mamaya check natin kung ano magiging itsura nito pagka ginilid. Pero ito pa lang, oh. Ngayon pa lang halos pwede mo nang sampahan, eh, di ba? So mamaya check natin kung ano ang itsura at ang resulta. At yun na nga, tapos na yung hagdan natin at inabot din to ng 5 hours sa pag-install. Kasi wala <laughs> siyang kasama eh. Solo talaga yung tao kanina nag-install. Pinapanood nyo kanina. So tignan natin yung final result at kung marerekomenda ko rin ba sa inyo o baka mamaya nagpapagawa rin kayo, baka makakuha kayo ng idea sa hagdan na to. Tara! So pasensya na kasi may ginagawa pa, medyo masikip at makalat. Ayan.
Charan! So ito yung itsura niya pag naka-fold. Hindi pa tapos to, meron pa rin gagawin dito. Itong side na to, dito sa side na to, meron pang lalagay na railings o hawakan. This time, ito na muna. So madali na naman gawin yun eh. Mapapansin nyo, meron siya parang pang gate dito. Ayan o. Tapos pwede nyo i-lock. So bakit niya ginawan to na may lock? Kasi baka mamaya mabukas daw ng bata, may ganon. At least, meron lock, safe kayo. Pero kasi sa amin, wala na halos yung mga maliliit na kiddos namin dito. Kaya malalaki na yung mga anak ko rin. Maganda pa rin, much better may ganyan for safety. Open natin. Papakita ko sa inyo kung paano ito ibababa. At magaan lang po ito. 9 steps lang to, 9 steps. So, okay na okay. Ayan o. Yalis lang natin. Yun. Dali lang. Then, bababa ko na to. So, ingatan lang pagbaba nito kasi yung kanto na to, baka mamaya sa paa nyo na bumagsak. So, dahan-dahan lang. So, ayan o. Magaan lang siya eh. Ah, oh. Tapos, tingnan nyo lang sa paa nyo. Diba? Okay tayo. Ito yung sinasabi ko na lalagyan pa. Tatapusin din kasi dito yung side na to yung sa ano, nagsisemento. Then, lalagyan po ito ng hawakan. Oh. Diba? Easy access. Ayan. Oh, nakaakyat na tayo. So, papakita ko naman sa inyo yung pagtupi. So, ganun din. Meron na tayong hagdan na foldable. So, sa pagtupi, lalagyan lang natin ng konting pwersa, pero hindi naman to ganun kabigat. Yun, oh. Tapos, close nito. Then, pwede nyo nang i-lock. So, yun, sa mga karonda natin, ito yung pina-customize natin na hagdan. Foldable siya. Ito yung itsura niya pagka nakatupi. So, yung area na to, pwede ko pang magamit. Pwede kong lagyan ng gamit o bodega, no? O yung mga gamit na panlinis. Hindi ko nilalagay. Ito po ang naisip ni Karonda ninyo para maging space saver din. O baka mamaya meron din kayong ginagawa sa inyong bahay at ganito rin yung itsura ng lugar. Eh baka ma-consider nyo to. So yung tao na to ay magko-comment sa video na to. Doon po kayo magtanong kung saan at kung paano magawa at kung magkano halaga ng hagdan na papagawa niya. So yung mga karonda natin, God bless at na-enjoy ko tong hagdan na to. See you! Peace out!